Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Taurus para sa Pebrero dalawampu't anim, dalawang libo't dalawampu't lima. Sa araw na ito, maaaring maramdaman mong may isang mabigat na responsibilidad na nakapatong sa iyong balikat. Ang iyong matatag at mapanuring kalikasan ay nangingibabaw, na nagbibigay sa iyo ng kakayahang harapin ang anumang hamon ng may tiyaga at determinasyon. Gayunpaman, habang ikaw ay patuloy na naglalakbay sa landas ng buhay, mahalaga rin na bigyan mo ng pansin ang balanse sa pagitan ng tungkulin at personal na pagnanasa. Minsan, ang pagiging masyadong nakatuon sa iyong mga obligasyon ay maaaring magdulot ng pagkapagod at pagkawala ng direksyon. Huwag mong hayaan na ang labis na pagsusumikap ay maging dahilan upang makalimutan mo ang sarili mong pangangailangan at kasiyahan. Ang buhay ay hindi lamang tungkol sa pagtupad ng mga tungkulin, kundi pati na rin sa pagtuklas ng mga bagay na nagbibigay saysay sa iyong paglalakbay. Sa araw na ito, pagnilayan mo kung paano mo mapapanatili ang kasiyahan sa buhay habang patuloy na tinutupad ang iyong mga responsibilidad. Sikapin mong humanap ng oras para sa mga bagay na nagpapasaya sa iyo, kahit na ito man ay isang simpleng sandali ng pahinga o isang aktibidad na nagbibigay inspirasyon sa iyong diwa. Habang dumadaloy ang mga enerhiya ng araw na ito, maaaring mapansin mong may bahagyang kaba o pag-aalinlangan sa iyong puso. Normal lamang ito, lalo na kung ikaw ay nahaharap sa isang mahirap na desisyon o isang sitwasyong nangangailangan ng matinding pagsusuri. Ang pag-aalinlangan ay bahagi ng proseso ng paglago, at sa halip na matakot dito, gamitin mo ito bilang gabay upang mas maingat na timbangin ang iyong mga pagpipilian. Huwag mong hayaang ang takot o pangamba ay makasagabal sa iyong kakayahang makita ang katotohanan. Sa halip, gamitin mo ang iyong matalas na pag-isip upang suriin ang sitwasyon ng maayos. Ang kaliwanagan ng isipan ay darating sa iyo kung ikaw ay magiging bukas sa pagtanggap ng bagong pananaw at impormasyon. Maglaan ng oras upang makinig hindi lamang sa sinasabi ng iba, kundi lalo na sa tinig ng iyong sariling intuisyon.
Ang iyong panloob na tinig ay maaaring magdala sa iyo ng mga kasagutan na hindi mo mahahanap sa labas ng iyong sarili, dahil ang buwan ay nasa ilalim ng impluwensya ng Aquarius. Ang iyong kakayahang magsuri at mag-isip ng malalim ay mas magiging matalas. Ito ang tamang panahon upang pag-aralan ang mga galaw at motibasyon ng mga taong nakapaligid sa iyo. Sa pamamagitan ng iyong obserbasyon, maaari mong matuklasan ang mga nakatagong kahulugan sa kanilang mga kilos at salita. Maging maingat sa mga hindi direktang pahiwatig na maaaring magbigay sa iyo ng mas malinaw na larawan ng kanilang tunay na intensyon. Maaaring may isang tao sa iyong buhay na hindi ganap na nagpapakita ng kanilang tunay na intensyon, at ito ang pagkakataon mong masusing suriin kung sino ang karapat-dapat pagkatiwalaan. Huwag kang magpadalos-dalos sa paghusga, ngunit huwag mo rin hayaan na malinlang ka ng matatamis na salita o panlabas na anyo. Ang iyong pagiging mapanuri ay isang biyaya na magagamit mo upang mapanatili ang isang ligtas at mas maayos na landas habang lumalalim ang iyong pagninilay. Maaari mong matuklasan ang isang bagong sigla o interes na matagal nang natutulog sa iyong kalooban. Maaaring ito ay isang bagay na dati mo nang gustong gawin, ngunit hindi mo pa nabibigyang pansin. Marahil ito ay isang pangarap na dati mong inisip, ngunit inilagay sa isang tabi dahil sa mga pangangailangan ng buhay. Ang pagdiskubre ng bagong inspirasyon ay maaaring magdala sa iyo ng bagong direksyon sa buhay, kaya huwag kang matakot na sundan ang iyong puso. Ang iyong likas na katatagan ay isang malaking biyaya, ngunit mahalaga rin na magkaroon ka ng kakayahang mag-adjust sa mga bagong posibilidad. Ang pagtanggap ng pagbabago ay maaaring magbukas ng pinto sa mga oportunidad na hindi mo inakala. Buksan ang iyong sarili sa posibilidad ng pagkatuto ng bagong kasanayan, pagsisimula ng bagong proyekto, o pagsunod sa isang bagay na tunay na nagpapasaya sa iyo. Gayunpaman, dapat mo ring maging maingat sa pakikitungo sa ibang tao sa araw na ito. Ang enerhiya ng araw ay maaaring magdala ng ilang kalituhan o maling pagkakaunawaan. Maaari kang makatagpo ng mga taong hindi ganap na tapat sa kanilang sinasabi, kaya mahalaga na manatili kang alerto at maingat. Huwag basta-basta maniwala sa lahat ng naririnig mo, at kung may alinlangan ka sa isang sitwasyon, mas mainam na maghintay at suriin muna itong mabuti bago gumawa ng desisyon. Ang iyong kakayahang magbasa ng tunay na intensyon ng iba ay magiging isang mahalagang sandata upang maprotektahan ang iyong sarili mula sa anumang panlilinlang. Huwag kang matakot na magtanong at humingi ng paglilinaw kung kinakailangan.
Minsan, ang pag-aalinlangan ay isang palatandaan na kailangan mong bigyan ng masusing pagninilay ang isang sitwasyon bago ito tuluyang yakapin. Ang araw na ito ay isang pagkakataon upang mas lumago at matuto. Ang iyong likas na katatagan at determinasyon ay makakatulong sa iyo upang yakapin ang bagong mga pananaw at oportunidad. Sa halip na matakot sa pagbabago, subukan mong tingnan ito bilang isang daan patungo sa mas magandang kinabukasan. Ang bawat hakbang na iyong ginagawa ay isang hakbang patungo sa iyong tunay na layunin, kaya manatili kang matatag at huwag matakot na ipahayag ang iyong sarili. Ang pagiging bukas sa mga bagong karanasan ay maaaring magdala sa iyo ng hindi lamang tagumpay kundi pati na rin ng mas malalim na pag-unawa sa sarili mo at sa mundo sa iyong paligid. Habang isinasabuhay mo ang mga mensaheng ito, subukan mong tuklasin kung ano talaga ang nagpapasaya sa iyo. Maaaring ito ay isang bagay na dati mong kinasasabikan, ngunit pansamantalang itinabi dahil sa mga responsibilidad sa buhay. Ngayon, muling bumalik sa iyong mga pangarap at alamin kung paano mo maisasama ang mga ito sa iyong kasalukuyang sitwasyon. Ang iyong buhay ay hindi lamang tungkol sa trabaho o tungkulin, ito rin ay tungkol sa pagpapahayag ng iyong tunay na sarili at pagbibigay ng kahulugan sa bawat araw. Huwag mong hayaang lumipas ang mga pagkakataon dahil lamang sa takot o pag-aalinlangan. Yakapin mo ang bawat araw bilang isang bagong simula at isang bagong pagkakataon upang tuklasin ang mas malalim pang bahagi ng iyong sarili at ng iyong potensyal. Ang maswerteng kulay mo ngayon ay berde at kayumanggi. Ang berde ay sumisimbolo sa pagpapayabong, balanse, at kasaganahan, habang ang kayumanggi ay nagpapahiwatig ng katatagan, seguridad, at koneksyon sa tunay na realidad ng buhay. Ang pagsusuot o pagdadala ng mga bagay na may ganitong kulay ay maaaring makatulong upang mapanatili ang iyong kalmado at makatulong sa iyong kakayahang gumawa ng matalinong desisyon. Ang maswerteng numero mo ngayon ay lima, labing isa, at dalawampu't anim. Ang lima ay sumisimbolo sa kalayaan at kakayahang makibagay, ang labing isa ay isang tanda ng espiritual na paggabay at kaliwanagan, habang ang dalawamput anim ay nagdadala ng enerhiya ng pagtatatag ng matibay na pundasyon para sa hinaharap. Ang maswerteng gawain mo ngayon ay ang paggawa ng isang bagay na magbibigay sa iyo ng pakiramdam ng kasiguruhan at kasiyahan. Maaari itong isang simpleng oras ng pagninilay, pagsusulat ng iyong mga plano sa hinaharap, o kahit pag-aalaga sa iyong pisikal at mental na kalusugan sa pagtatapos ng araw. Maglaan ng oras upang balikan ang lahat ng nangyari at pagnilayan ang mga aral na iyong natutunan. Anong mga bagay ang nagbigay sa iyo ng kalinawan?
Paano mo ito magagamit upang mapaunlad ang iyong sarili? Ang bawat araw ay isang pagkakataon upang lumago at mas mapalapit sa iyong tunay na layunin. Huwag mong kalimutan na ikaw ay may kakayahang lumikha ng iyong sariling kapalaran. Ang buhay ay hindi lamang tungkol sa pagsunod sa mga patakaran at paggawa ng dapat gawin. Ito rin ay tungkol sa paghahanap ng kasiyahan sa bawat sandali at pagpapahalaga sa iyong sariling paglalakbay. Yakapin mo ang araw na ito ng may bukas na puso at pananabik sa kung anong mga biyaya ang maaaring dumating sa iyo. Huwag mong kalimutan na ikaw ay isang matatag at mapagmahal na nilalang, at anumang pagsubok ang dumating, kakayanin mo ito ng may tapang at karunungan. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.